Uwi na mga lods. Sila po yung guest na nag-check-in sa White House. So yan po yung mag-ina oh. At medyo malakas po yung alon. Pero safety first. Kailangan muna nila magsuot ng uh, life vest lahat. Okay, so aarya na. Tingnan natin yung uh, bangka nila kung paano makakalusot dun sa bungad, dun sa may pinakabunganga ng uh, breakwater. So yan guys, oh, makikita nyo naman kung gaano kalaki yung mga alon dyan. Pero matapang yung nanay na may kasamang baby. So ayan mga lods, oh. Ayan, medyo delikado sa part na yan kapag ka merong uh, malaking alon. So thankful naman at uh, maayos silang nakalabas at nakauwi. So thanks God and God bless. Thank you for watching.